Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam? Ayan, updated sa happenings. Sobrang bilis ng information. Lalo sa social media. Isang stalk, isang click, matik. Makikita mo na ang story ni Crush. Tamang check sa Gedli kasi nararamdaman ay hindi masabi. Ayan. Sabi nga ni Christian Felix, okay na to. <laughs> Anyway, since Arts Month nga pala, sino rito yung mahilig sa arts? Ayan, sige, taas kamay. Sino yung mga kumakanta? Yung mga sumasayaw? Actors, art enthusiasts, yung mga members ng creative committee na sa tuwing may design na kailangan, sila agad ang unang takbuhan. Ayan, ang dami nyo. Isang patunay na ang mga PUPians ay hindi lamang sa larangang pang-akademiko nakikipagsabayan. Ako? Hindi ako magaling sa visual arts. Sa performing, acting lang ang kaya ko. Sa literary, medyo pasok tayo dyan at writer ako. Para sa iba, boring itong spoken poetry. Hindi ko naman kayo pipilitin na gustuhin. Pero gaya ng drawing, painting, music, and dance, ito ay isa ring form of art na kung saan malayang mailalabas ang nararamdaman. Pwede mong gamitin kung confess sa taong gusto mo. Yung flowers, nalalanta. Kung plastic, para namang hindi authentic ang love mo. Kung chocolate, nauubos. Sasakit pa ang ngipin. Pwede ring ubusin ng kapatid o pamangkin. Lugi na, di ba? Pero para sa akin, ang spoken poetry is my escape from reality. Nakagagawa ng mundo na kung saan kontrolado ko. Malayo sa mga mapanghusga. Malaya. Walang nakagapos na kadena. Kaya naman, ngayong Arts Month, sobrang importante ito sa isang tulad ko. Ito ang art at sobrang importante ito sa ating mundo. Sa madilim na mundo na ating ginagalawan. Nagbibigay kulay, nagbibigay saya, sa'yo, sa akin, maging sa iba. Kaya sa ani ng sining, tayo ay tunay naliligaya.
Kaya naman, tayo na. Lahat ay makiisa. Dahil ito ay hindi lamang para sa akin, kung hindi para na rin sa mga ibang PUPians na may angking talento sa sining, na may nag-aalab na determinasyon, na may nagyayabong na ideya sa isipan. Isang PUPian. PUP ako, tagumpay tayo.